Kuya, danum pa ne. Kulang yata yung danum. <laughs> Kulang yan po yata yung uh, danum binye ng uh, Kuya Ronnie. Tsaka nandin po kitang Cho Sunday School room, pila na ako pong beses minta kain eh, uh, C R. Tapos uh, nandin po, uh, dininang keng laro pa si Bayang Buwak, bala manalakad din kul- kulot, keng pong karog ne. <laughs> Amen. So, uh, itapin po, uh, kimbiyaya na po ng Ginoo, sa biyaya po ng Diyos, uh, ako po ngayon ay uh, nandito. Uh, maka-overwhelm na naman po rin ang introduction. But anyways, ang totoo na po niya, I am not even deserving to stand uh, sa harapan po ninyo. Uh, tunay nga na kung wala po ang Diyos sa ating mga buhay, ay uh, wala po tayong uh, magagawa. Amen. Ano, nawa, uh, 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 every Sunday, patuloy po natin na uh, patuloy pong mangusap ang Diyos sa bawat buhay natin. Nung pong kinausap ako ni Pastora Jonah, dapat, uh, totoo na po niya, nakalinguan ko, mila ko po kingisip ko na mag-guest preacher king Sunday. Sana po pala, nung magara ako, sinabi ko po sana kayo, pag-isipan ko pa. <laughs> Po, amen. But anyways, uh, it is all by the grace of God. Kaya po, uh, uh, nakakatayo ang bawat isa sa atin sa harapan. Uh, inaanyayan ko po na lahat na uh, yumuko po muna tayo. Father God in heaven, we praise and honor you sa oras pong ito. Thank you, O God, na tunay nga po na kayong patuloy na mangusap sa bawat isa na naririto. Tunay nga that you will just use me, O God, as your vessel in your words, and truly that I am anointed to preach your word. It is all because by your grace and by your grace, O God, kaya nga po ako makakatayo, Lord God. And truly, nawa ang salita mo, O Diyos, ang mangusap sa mga anak mo na naririto. Truly that you love them so much. Patuloy nga po kayong manguna. Ang pangalan mo lamang, Jesus, no other name, not my name, O God, will be lifted up in this place. We thank you, O God. This we ask in Jesus' name. Amen. Okay, amen po. Ang tunay nga po sa maraming taon ng aking buhay na patuloy ko nga pong naranasan mismo ang uh, pag-ibig ng Diyos, ang pag-iingat niya po sa bawat isa sa amin, sa aking pamilya. Amen. And uh, uh, yung makikita po natin, mapapansin po natin sa uh, larawang ito, so hintayin po natin yung presentation.
Okay, kung mapapansin po uh, natin, problemado po yung mga nasa larawan. Amen. Uh, tayo po ba, nagkakaroon po ba tayo ng problema sa buhay? Maaring ang sagot po ng iba, ay, sister, maragul. Maragul ang maragul. Maaring yung sagot po ng iba, konti lang. Amen. Or meron po ba dito ng sagot, wala naman? Walang problema. Wala naman ako. Kung yun po yung sagot niya, yung totoo, meron pa rin yan kahit konti lamang. Amen po ba? At ngayon, sa ating pong uh, buhay ngayon, talaga pong kailangan natin ang uh, Diyos sa ating buhay. Amen po. At uh, sa panahon ngayon, uh, may God remind us that we need, we really need to activate our faith sa ating araw-araw na pamumuhay. But then how? Paano po kaya? And what is faith? Amen. Ang sabi po sa Hebrews eleven one, ang pananampalataya ay pagtitiwala na mangyayari ang ating mga inaasahan at katiyakan tungkol sa mga bagay na hindi nakikita. Amen. Memorize na memorize tayo po, ne? Ano po ba yung pinaniniwalaan natin? Ano po ang faith? Amen. Uh, alam niyo po ba kung ano yung pinaniniwalaan natin? Amen. So, uh, kagaya po ng nabasa natin sa Hebreo eleven one, ito ang paniniwala sa ating Panginoong Hesukristo na diringgin po niya ang ating mga dalangin. Amen. And how can we activate our faith in our life? Paano po uh, buhayin lalo, pag-alabin ang ating pananampalataya sa ating buhay? Una is by understanding the Word of God. Amen. Sa John fourteen twenty-six, ngunit ang tagapagtanggol, ang Espiritu Santo na isusugo ng Ama sa pangalan ko, ang siyang magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay. Amen. So we have the Holy Spirit to help us to understand the Word of God. Tutulungan po tayo ng Holy Spirit, pero kailangan din po natin, natin ang kooperasyon natin. Amen. Ang sabi po sa Romans ten seventeen, kaya't ang pananampalataya ay bunga ng pakikinig at ang pakikinig naman ay bunga ng pangangaral tungkol kay Kristo. Amen. Alam ko, naririnig na rin po natin ito lagi. Faith cometh by hearing and hearing the Word of God. Youth pa lang po kami. Nung uh, nasa Sunday school hanggang sa youth, naririnig ko na po yon that faith cometh by hearing and hearing. Kaya naman every time na may nagbabahagi po ng salita ng Diyos sa harapan, sino, pa, uh, sino man yan, amen, by God's grace, yon, uh, nakikinig po tayo ng salita ng Diyos.
And, uh, of course, we can understand the word sa pamamagitan po ngayon sa pagdalo ng Sunday service. Amen. Dahil ang sabi po sa Exodo twenty-eight to nine, lagi mong tandaan at ilaan para sa akin ang araw ng pamamahinga. Amen. Anim na araw kang magtatrabaho at tapusin mo ang dapat gawin. Amen. Nawa, uh, tayo po ngayon, uh, hindi na nag-absent or madalang mag-absent kung lang po talaga hindi kaya ng katawan uh, sa pagdalo ng Sunday service. Amen. Tayo po ba yung, ay gusto ko dapat every Sunday, uh, nasa church ako. Amen po. And ang sabi po sa narinig natin sa salita ng Diyos, tapusin ang dapat gawin. Kasi, amen, alam po ng Diyos, ang bawat isa sa atin ay, lalo na yung mga nanay, maraming ginagawa. At pagkatapos natin, tinatapos ang ating mga gawain. At inuuna po muna ang Diyos. At lalo po rin nating maiintindihan ang salita ng Diyos sa pamamagitan ng uh, pag-aaral nito sa, sa Bible studies at sa mga fellowship. Amen. Sino po dito yung dumadalo sa mga Bible study natin? Amen. Dahil uh, unlike sa Sunday service, ito ngayon po, parang yung preacher lang po lagi yung nagsasalita. Unlike kapag sa small group, kung meron po kayong gustong ipanalangin, ipag-pray sa mga uh, kasama ninyo, or kung gusto po ninyong palakasin siya, uh, kung gusto niyo pong ipag-pray ang kapatid natin, magagawa po natin uh, sa mga small groups, Bible studies. And uh, kapag po naiintindihan natin ang salita ng Diyos, uh, syempre makikilala po natin kung sino po tayo kay Kristo. Amen. Dahil uh, sa Galatians three twenty-six, dahil sa inyong pananalig kay Kristo Jesus, kayong lahat ay anak ng Diyos. Amen. Okay. Uh, anak po ba tayo ng Diyos? Amen. At dahil uh, sa pag-aaral natin ng salita ng Diyos, malalaman natin na tayo po ay pinatawad, kaya't hindi na natin babalikan ang dati nating gawi dahil tayo po ay bago na. Amen. Malalaman, malalaman natin na tayo ay pinagpala ng Diyos, that we are blessed, that we are to preach, that we are anointed to preach the Word. Hindi lang po dito, we can preach and we can share the Word sa mga Bible studies, sa mga Bible studies po natin, or even sa mga kapamilya at kaibigan po natin. Malalaman din natin that we are an overcomer.
Malalaman natin na ligtas o maliligtas ang ating pamilya. Malalaman natin na tayo'y magaling na. And we are rich in Christ Jesus at malalaman natin na ang Diyos ang nagpoprotekta po sa bawat isa sa atin. Amen. Kapag pinag-aaralan po natin ang salita ng Diyos, matututo rin po tayong mamuhay ayon sa kanyang kalooban. Sabi po sa Awit one forty-three ten, Ikaw ang aking Diyos, ako ay turuan na aking masunod ang iyong kalooban, ang Espiritu mo'y maging aking tanglaw sa aking paglakad sa ligtas na daan. Amen. Uh, nawang maging dalangin din po natin ang prayer ni uh, David na yan, na kung paanong po natin malalaman kung paano tayo mamuhay sa kalooban ng Diyos. Amen. Uh, sa pamamagitan ng pag-aaral ng salita ng Diyos. And truly enough, dahil nga po, uh, sabi rin po sa Hebrews four twelve, ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa, mas matalas kaysa alinmang tabak na sa magkabilay may talim. Ito'y tumatagos maging sa kaibuturan ng kaluluwa at espiritu ng mga kasukasuan at buto at nakakaalam ng mga iniisip at binabalak ng tao. Amen po. Uh, yung utak po natin, every time uh, uh, meron pong nagtuturo sa atin, hindi naman po lahat one hundred percent natatandaan natin yung mga tinuturo po sa atin. Amen. Uh, kaya nga po, pag minsan nangungusap ang Diyos habang may nagtuturo. Amen. Minsan magre-rema po sa atin ang, ang isang salita. Amen. Kapag may nagtuturo, madalas, uh, mapapaisip ka na lang na, oo nga, mahal pala ako ng Diyos. Oo, na hindi niya ako pababayaan. Amen. Yung masasabi po nating, uh, ay oo, hindi ko nababalikan yung dati kong hindi magandang uh, ginagawa dahil binago na ako ng Diyos. Oo, hindi na ako magsisinungaling o uh, magtataray or anumang uh, negative na ugali na meron po tayo dati. At uh, isa rin po, oo nga, di, na, di pala ako dapat kakain ng sobra, ng uh, bawal sa akin. Amen. Uh, natututunan po natin yun habang uh, nag- nakikinig tayo ng salita ng Diyos, lalo na kung ito po ay ating iniintindi at pinapakinggan ng maayos. And then we can also activate our faith, of course, by praying. Amen. <clears throat> Meron po tayong guide, no, sa pag-pray, katulad po sa Lord's Prayer. First, we can adore God first, yung pong adoration, uh, confession, thanksgiving, and supplication.
First, pag po nag-, tayo nananalangin, uh, uh, we can worship and praise God first. And uh, tinignan ko po yung uh, meaning ng adoration. Ang sabi po doon, deep love. Amen. Deep love and respect. Kanino po? Sa ating uh, Diyos. Then we can confess kung mayroon po tayong uh, nagawang hindi maganda. We can confess, we can uh, tell to God ano po yung lahat ng nasa puso natin. We can tell uh, to Him kung ano po yung uh, gusto nat- gustong mangyari natin sa ating buhay. And then, uh, thanksgiving, syempre, wag po natin siyang kakalimutang pasalamatan. And then yung supplication, that's the time we, uh, we can ask God. And of course, uh, let's always pray uh, the Word of God. Amen. Dahil naiintindihan natin ang salita ng Diyos, nalaman natin na kailangan po nating manalangin. Amen. And wag po natin kakalimutan that when we pray, uh, we always ask in the name of Jesus. Amen. Dahil uh, sabi nga po sa John fourteen, thirteen to fourteen, at anumang hilingin ninyo sa aking pangalan, ay uh, gagawin ko upang maparangalan ng Ama sa pamamagitan ng Anak. Kung hihiling kayo ng anuman sa aking pangalan, ito ay aking gagawin. Amen. Why do we need to ask in the name of Jesus? Why? Because the name of Jesus is powerful. Amen. Makapangyarihan po ang pangalan ng Diyos. And uh, a prayer, when we pray, it is an expression of trust to God. Ibig sabihin, pinagtitiwalaan po natin ang Diyos. Sa unang Samuel nine, nagnanalangin po doon si Hannah. Uh, si Hannah, hindi po, uh, the Bible does not say how long po siya nga hindi magkaanak, pero on Midrash research, it's, it extended for nineteen years. Sa tingin nyo, nagkaanak po ba si Anna? Amen. At, dinag, at dinagdagan pa ng Diyos ng uh, lima. Amen po, ang kanyang mga anak. Kapag nananalangin po tayo, pinagtitiwalaan po natin ang Diyos sa lahat ng bagay. And then, si Hannah, nung uh, nanganak po siya sa kanyang panganay, she offered it to God. Amen. As an expression of thanksgiving. When we pray, it is also an expression of thanksgiving. Amen po. Even si Daniel, kahit po humarap siya sa matinding pag, uh, uh, problema or pagsubok, nung inaprobahan na po yung, uh, di ba, nung bawal manalangin, nang sabi nung namamahala sa kanila, pero anong ginawa niya? Nagpray pa rin po siya kasi alam niya na ililigtas po siya ng Diyos.
And don't forget that the after we receive our answered uh, prayer, do we know how to thank the Lord? Amen. Uh, lagi po nating alalahanin yung sampung ketongin. Gayahin po natin yung isa, na, amen, na nagbumalik at nagpasalamat sa Diyos. Huwag po natin kakalimutang magpasalamat sa Kanya. And then we can also activate our faith by doing, syempre po, or acting on the Word of God or obeying the Word of God. When we understand the Word of God, kapag po naiintindihan natin ang salita ng Diyos, syempre, magagawa po na, magagawa po natin ito. Ang sabi po sa Santiago one twenty-two, mamuhay tayo ayon sa salita ng Diyos. At sa John three eighteen, sinasabihan po tayo na huwag magmahal sa pamamagitan lamang ng salita, subalit ipakita rin natin ang tunay na pag-ibig sa pamamagitan ng gawa. Amen. Kapag sinusunod po natin ang salita ng Diyos, tayo po'y magkakaroon ng mas malalim na relasyon sa Kanya. We will have a deeper relationship with Him. Dahil ang sabi po sa Colossians two seven, na tayo'y magpakatatag at patuloy na lumago sa pagkikilala sa Kanya. Tayo daw po'y magpakatibay sa pananampalatayang itinuro sa atin at lagi tayo magpasalamat sa Diyos. At dahil lumalalim po ang relasyon natin sa Diyos, lalalim din po ang ating pananampalataya sa Kanya. Amen. And, and we're obey, at kapag po sinusunod din natin ang salita ng Diyos, He will sustain us, for our battle belongs to Him. Amen. Sabi po sa Psalm fifty-two to fifty-five twenty-two that we should cast your burden on the Lord and He will sustain you. He will never permit the righteous to be moved. Tunay na ang Diyos po ang magtatanggol sa atin at patuloy na magbibigay ng lakas upang mapagtagumpayan ang bawat suliranin sa ating buhay. At dahil alam po natin kasama natin ang Diyos, ay, ay lalong lalalim ang ating pananampalataya sa Kanya. Amen po. Again, uh, we can uh, activate the faith sa ating buhay sa pamamagitan po ng understanding the Word of God, uh, sa pag-intindi po, amen, sa mga salita ng Diyos, sa pananalangin, at sa paggawa ng kanyang mga salita. Ang sabi po sa unang Corinthians sixteen, thirteen to fourteen, tayo'y maging handa at magpakatatag sa ating pananampalataya. Amen po. Maging matapang at kayo'y magpakatibay at lahat ng ginagawa ninyo'y gawin ninyo ng may pagmamahal. Amen. And uh, let us look po sa acronym ng faith. Let us always follow God's word.
Sundin po natin ang salita ng Diyos, abide in Him, patuloy po tayong manatili sa Kanya. Amen. And let us always imitate Christ, that we may, that we, ang, may, uh, ang lagi, nawa, ang lagi po nating dalangin, that we may be Christ-like in thought, word, and in action. Amen. And let us always thank God and let us hang on to His promises. Huwag lang po natin uh, i-activate ang ating pananampalataya. Huwag lang po natin itong buhayin. May it grow deeper. Naway ang dalangin ko, lalo pong uh, lumalim ang ating pananampalataya uh, sa ating Panginoong Yesus, lalo na kapag po tayo may nararanasang problema. Amen. Kapag po uh, na-activate ang ating pananampalataya, healing happens. Amen. Diba? Pag nagpe-pray po tayo, if we declare the Word of God, Amen, ina-activate po natin ang ating pananampalataya, kaya tayo po'y gumagaling. Amen. At natutugunan po ang ating mga pangangailangan. Amen. And nawa sa umaga pong ito, yung uh, kabigatan sa puso ng bawat isa, ang Diyos po ang patuloy na mag-alis nito at uh, ang ipalit po niya ay ang kagalakan. Amen. Kagalakan uh, mabuhay, kagalakan na maglingkod po sa Kanya, at uh, kagalakang ialay lagi ang ating buhay sa Kanya. Amen po. Ating pong palakpakan ang Diyos sa ating mga buhay.